Hello guys, magandang umaga. Ayan, sa mga Bicolano dyan, Bicolana, Marina, Agatabi sa Indugabos. Ah, wala ba kayong mga jowa? Ayan, manood kayo gabi-gabi sa aking live ng hanapan ng mga kapartner, hanapan ng mga ka-forever nyo. Ayan, baka nandito na sa aking channel ang inyong mga ah ah, magiging ah, future. Ayun. At manood kayo guys gabi-gabi. At ah, gabi-gabi po tayo nagla-live. Para po ito sa inyo, para po ito sa mga ah, wala pang jowa dyan. Ayan. Wala tayong limit sa edad. Marami yung naghahanap ng mga ah, senior, ng kanilang mga kapartner, at marami rin po na mga thirty plus, forty plus, twenty plus na naghahanap po ng kanilang mga jojowain. Kaya guys, sa mga torpe dyan, sa mga exotic yung mukha na kagaya ko, huwag na kayong mahiya. Ito na yung chance nyo at pagkakataon nyo na makahanap ng kapareho, dahil dito po sa Bicolanong Biyahero Vlogs, may hanapan po dito ng mga jowa. Ayan, baka dito na kayo makahanap ng jowa. Kaya gabi-gabi nyo guys akong panoorin. Um, alas nuwebe po nagla-live ako. Minsan po alas siyete ng uh, gabi. Nagla-live po ako para po ito sa hanapan ng mga jowa. Kung wala pa kayong jowa, magpahanggang ngayon. Ayan, sa edad nyong yan, baka dito na kayo makahanap ng kapartner. At isa lang po ang masasabi ko, kung hindi kayo pinapansin sa inyong lugar dahil may mukha kayong kakaiba na katulad nitong exotic, abay pumunta na dito sa aking channel at mag-comment na kayo kung kayo'y dalaga pa at wala pa kayong ah, sabit. Ayan, kahit ah, may anak na kayo, basta't wala kayong asawa at gusto nyo nang mag-asawa, mag-comment lang kayo sa aking live at hahanapan ko kayo ng kapartner. Ayan, araw-araw po yan para po ito sa inyo, para po sa mga kapareho at ah, may ah, maano ko kayo, magkapartner kayong dalawa, maipartner ko kayo sa mga walang sabit, basta't gusto nyong mag-asawa. Ito lang po ang hinihiling ko, huwag po kayong manloko kung kayo ay may asawa na o wala pa. Basta't magsabi kayo ng totoo, mag-comment na kayo dito, dahil kung hindi kayo pinagkakaguluhan dyan sa inyong barangay, dito po sa channel ko, pagkakaguluhan kayo dahil marami rin po ditong mga exotic yung mukha kagaya ko na naghahanap din ng mga kapareho. Kaya sa mga torpe dyan, eto na yung chance nyo. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Pumunta na sa aking channel, sa aking live, mag-comment na kayo kung kayo'y single pa. Dahil ito na guys yung pagkakataon nyo na makahanap ng kapareho. Ayan, ito po, marami na tayong pinagtambal dito at uh, napasaya natin. At mayroon na po na anim na nagkatuluyan, kinasal na. Sana kayo na yung pangpito para naman magkaroon kayo ng kaligayahan sa buhay. Ito na guys yung chance nyo, kaya Ginawa ko po itong uh, video na ito para manood kayo gabi-gabi. Uh, every nine P M, mayroon po tayong uh, hanapan ng kapareha. Gabi-gabi po yan. Kaya ano pang iniantay nyo? Yung mga single dyan, tara na, pasok na sa aking live. Thank you very much.